Noong November nineteen, eighteen fifty, si Isabelo Tampinco, isa sa pinakadakilang Pilipinong eskultor ng kahoy na umukit ng maraming relihiyosong eskultura ng kahoy sa Maynila at sa iba pang lugar, ay isinilang sa Binondo, Maynila. Kasama sa kanyang trabaho ang sikat na harapan ng Manila Cathedral, ang mataas na relief sa pinto ng Molave ng Santo Domingo Church, ang pangunahing altar ng Laoag Cathedral at mga inukit na kahoy sa San Agustin Church. Nagsimula si Tampinco sa murang edad. Nag-apprentice sa iba-ibang tindahan ng pag-ukit sa distrito ng Binondo at Santa Cruz. Nang maglaon sa edad na kinse, nag-enroll siya sa Academia de Dibujo y Pintura, ang kilalang art academy ng Maynila kung saan kaklase ang pambansang bayani na si Jose Rizal. Ang kanyang interes at talento para sa eskultura ay hindi nakakagulat dahil siya ay isang inapo ng mga Chinese carvers na nakabase sa Binondo. Ang angkan ng kanyang ina ay mababakas kay Raha Lakandula, isang katutubong Pilipinong maharlika na nabuhay bago pa sinakop ng Espanya ang Pilipinas. Ang unang malaking tagumpay ni Tampinco bilang eskultor ay dumating sa edad na twenty-six nang mapili siya bilang kinatawan ng Pilipinas sa Universal Exposition sa Philadelphia sa Estados Unidos. Para sa kanyang talento at husay, nakatanggap siya ng maraming parangal. Ang medalya ng karangalan mula kay Gobernador General Domingo Moriones, Silver Medal sa Tercentenary Celebrations of Saint Teresa of Avila noong eighteen eighty-two, Medalyang Pilak at Diploma of Honor sa Philippine General Exposition na ginanap sa Madrid noong eighteen eighty-seven, Gintong medalya mula sa kompetisyon sa sining na ginanap sa Universal Exposition ng Barcelona noong eighteen eighty-eight, Gintong medalya sa Philippine Regional Exposition sa Maynila noong eighteen ninety-five at gintong medalya sa Saint Louis World's Fair noong nineteen oh four. Namatay si Tampinco noong January thirty, nineteen thirty-three. Marami pang kaganapan sa nakaraan ang humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Siya pala yung ah, the reason na uh, behind dyan ano, sa ah, harap ng Manila Cathedral.
Saan?
Kaya naman pala napakaganda.
Yeah, ang ganda, 'di ba? So mantakin niyo yung mga nakikita natin ng mga istruktura, may kinalaman talaga yung mga kapanganakan ng mga sikat na taong ito o hindi naman kaya yung pagdating nila sa Pilipinas, 'di ba?
Oo. Mm. Yes.
Tignan mo, tinatamasa natin lahat ng ganda ng kanilang art- artistry in the past.
Oo. Oo naman. Yung mga baroque-baroque na baroque style.
Oo. Baroque. Baroque, tapos may iba pa.
Oo. Oh.
Balasang ko.
Oh.
<laughs> Kung may Baroque, may balasang ko.
<laughs> Ano yon?
Ading ko, manong ko. <laughs>
Ay, dapat talaga may Board of the Norte tayo dito.
Oo. Kailangan mo talaga ng word of the Norte kung ano man yung ibig kong sabihin ako malalaman.
Oo.